Good morning mga kamister. Ayan, andito tayo ulit sa ano, sa bahay. Umuwi ako kahapon. Ayan, so kamusta ba ang lahat? Kape po tayo. Meron ako dito ng ano, ah, uh, sino mahilig sa palabok, ayan. Ito yung palabok dito. At saka tawag dito. Ano to? Champurado. Ayan. Sino bang mahilig magchampurado dyan? Mm. At saka ano, pandesal. Meron ako dito pandesal. Sama ko si Missus Mm. Kahapon, may ano sana ako, may mga vlog din sana ako kahapon. Ang problema lang, nalubat yung ano ko, yung cellphone ko. At hindi ko lubos maisip. May kwento ko na mga kamister ha. Hindi ko lubos maisip talaga na for the first time, napakahirap sumakay ng Dasma na bus. Hindi ko maintindihan bakit walang bus. Eh, maya-maya pag dumaan ka dyan sa ano, mag-aabang ka dyan sa may Taft Avenue, mula dun sa Lawton, papuntang Quirino, dyan dyan dumadaan eh. Magtataka ka talaga na walang bus na Dasma o di kaya papuntang Tagaytay Malang. Kasi dito rin dadaan sa amin yan eh. Biro mo mga kamister, alas sais umalis ako ng site. Tapos pumunta na ako ng Taft kasi doon ako sasakay. Alam nyo kung paano ako, ano oras ako nakasakay. Alas onse na tayo, no? Isipin mo, seven, eight, nine, ten, eleven. five hours na kami naka, ano, naghihintay. Yung iba talaga, nawala na ng pag-asa na makauwi dito sa Cavite. Ang ginawa nila, nag-ano sila, nag, nag-ano sila, nag-jeep sila papuntang Pasay, tapos papuntang Baclaran, o diretso na Baclaran. Doon sila mag-ano, mag-abang kung sakaling mayroong dumadaan na galing ng EDSA. Ako, hindi ko rin kasi ginawa yon. Gawa ng Maraming bus na dumadaan doon. Kaya sabi ko, hintay na lang. Sa kakahintay, wala talaga. Kaya ang ginawa ko nung bandang mag-aalas onse na, nagtry akong pumunta sa ano sa U N from Pedro Gil Station. Pumunta ako ng ano, ng U N. Doon pa lang nag naghintay pa rin ako. Saka naman dumaan yung ano, yung van. Yon. So nakasakay tayo at talagang dinumog siya ng mga pasahero kasi wala eh, walang dumadaan ng mga bus eh. Yun. Nakasakay kami at nakadating, nakarating yata ako dito alas dose na ata, no? Mag-alauna. So ganun ang aking ano, kwento kagabi. <laughs> Ayan. So hindi ko maintindihan kung bakit walang bus na ano, uh, nagbiyahe kag- kagabi. Uh, alam ko naman na holiday ngayon, pero hindi siya, hindi siya usual na nangyayari yon. Holiday ngayon hanggang sa bukas, ng Sabado. So, nagtataka lang ako. Kasi kahit holiday, di ba, meron pa rin magbabiyahe. Do- doon talaga magtataka ka. Kahit ni isa, walang ano, walang Dasma, Cavite, Bacoor. Grabe. So, at least, nakauwi tayo ng safe mga kamister. Kasama ko yung aking pamilya. Ah, sarap. Kagabi pa sana ako mag, ano, eh, magkwento eh. <laughs> So, magkwento kagabi, kaya lang lubat. Tapos pagdating ko dito, gutom na ako. Ayan, kumain na lang sa nagpahinga. Tapos na ta, pahinga na rin. Ayan mga kamister, ano tayo? Ah, uh, almusal po tayo. Ayan. Masaya tayo ulit kasi nandito tayo sa ano, sa bahay. Kasama ko na naman sila. Ayan, ah, uh, napaaga yung uwi namin kasi yun nga, ah, siguro pagkatapos ko i-upload nito, mayroon akong upload dun sa ano, sa pagbubuhos nila kahapon ng top slab mga kamister. Nagbuhos kahapon tapos sabi ng planta, ano na, wala ng planta ngayon at bukas, Lunes na. So ang ginawa namin, wala naman kaming gagawin kasi doon halos ta nagawa na namin yung ano namin, box namin, may bakal na. So Lunes na, kaya umuwi na lang din ako. Iniwan ko na lang din to sa kanila yung ano, yung site. Marami naman sila doon.
So yun mga kamister, ah, napag-, nagpakwento lang ako sa inyo. Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumasabaybay sa channel ko, yan, sa page ko. Maraming maraming salamat. At may views din naman. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. So sana suportahan niyo pa rin ako mga kamister. Ang channel ko ay medyo matagal-tagal na, pero pa sa akin ay nagsisimula pa lang tayo. So sana samahan niyo ako mga kamister sa aking YouTube channel. Na-upload ko sa araw-araw. Ayan, may mga short video tayo, updated tayo dun sa ano, sa trabaho. So maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi mga kamister ko. Ah, magba-vlog tayo ngayong araw kasi kahit dito lang sa bahay, kasama ko yung family ko para meron tayong update sa inyo. Maraming maraming salamat. Good night. Ay, good night. Good morning, everyone. Bye-bye.